Hi guys! So, nandito po tayo ngayon sa Divisoria, which is sa Chinatown. Bibili po kami nito ng mga ano namin sa Pasko. December, ayun po, nakabili na po kami. Tapos meron po ako Labubu pero fake. Pero okay na po yun, at least nga po meron eh. Tapos, kukuha na lang po tayo ng damit ko sa Christmas party sa taas. Tingnan niyo po sapatos ko. Nabinyagan sa putik. Maambon po kasi dito.
Saan tayo?
War! Ano na, may elf ka na na yun? Ang damit na pwede ka mag-ano, di ba? Eh, mag-elf ka? Ay, sorry po.
Ano, tapos ka na mamili.
Ha? Meron pa akong pera.
Saan?
Diyan, sa akin na yun eh.
Ang ate na yun.
Ha? Sa akin na yun. Akin yun. Hindi, wala ka na. Ubus mo na.
Ayan, sa baba.
And hello guys.
Urong na, di. Aya. Aya.
Bili kami ng ano, product. Product.